Bilang mga Pilipino, ano masasabi niyo po sa ginagawa ng China dyan sa West Philippine Sea at sa iba't iba pang panig ng ating uh, bansa? Ano? Grabe pala yung, <laughs> Pilip- yung China. So ano po yung dapat natin gawin? Alam niyo, ang pinakamaganda, humingi po tayo ng payo sa Diyos na siyang uh, ating wonderful counselor. At yan po yung ginagawa po namin. Ito po. Ito po yung sinabi ng Lord kanina habang kami po ay nakikinig sa Kanya. Ano po? Sa aming pong devotion, alas kwatro hanggang alas sais yun ng hapon. Ano po? Ito yung sinabi niya, may kinalaman po sa West Philippine Sea at sa ginagawa ng China. Sabi niya, anak, kinakailangan kayong aking mga anak ay huwag magpapabaya sa pananalangin sa inyong bansang Pilipinas. So, huwag daw tayo magpabaya. Ano po? Nais ko ang inyong bansa ay makalaya sa ginagawang panggigipit sa inyo ng China. Ayaw ko ng kanilang ginagawa sa inyo. Datapwat kinakailangan ang inyong tinig ay madinig bilang aking mga tagapamagitan. Ang tagapamagitan po ay intercessors. You pray for another person or country. Kapag kayo ay ginagawa niyo yun, kayo po ay intercessor. No? Okay, sabi, sabi niya, sabi ko, ano pa ang nais niyo sabihin, my dear Father? Sabi niya, anak, kinakailangan ilakas ninyo ang inyong boses upang ang ginagawa ng China ay kondenahin sapagkat ang West Philippine Sea ay sa inyo at hindi sa China. Ngunit sila ay umaastang ang West Philippine Sea ay kanila, no? Patuloy ninyo isigaw na ang West Philippine Sea ay sa Pilipinas at wala silang karapatan gawin ang kanilang ginagawang panggigipit sa inyo. So wala silang karapatan, no? Ayan. Opo nga, Lord. Tapos sabi niya, anak, magpatuloy kayong ipanalangin ang inyong Presidente Ferdinand Marcos Junior upang ang usaping ito ay kanyang malutas na hindi gagamit ng dahas at magiging maayos ang relasyong Pilipinas-China. Nais kong makita sa inyong pagiging Kristiyanong bansa. Yun ang gusto ng Lord. No? Huwag kayong mga nino. O ano ibig sabihin mga nino? <laughs> Masisilong, no? Sa pagigi, uh, sa, sa China, anak, nais kong kayo ay maging mahinahon sa kabila ng panggigipit na iyan, no, ng China. Ngunit, eto na po, maganda ta. Ngunit, Nais kong malaman ninyong ako ay nakaalam ng mga pangyayari sa inyong bansa. At alam ko din ang nararapat gawin kapag um, nararapat gawin upang kayo ay maging upang kayo ay aking maipagtanggol sa panggigipit ng China. Yun. Imagine niyo po ang ating Diyos na lumikha ng langit at lupa. Ang siya pong ating tagapagtanggol. Kasi nga, God natin is God of justice, di ho ba? Uh, talagang yung sa atin, atin. Huwag mong kukunin. <laughs> Huwag niyong kukunin ng iba. No? So, sabi niya, anak, antabayanan ninyo ang mangyayari sa China. Uy, antabayanan. Ano ba yun? E di intayin. <laughs> Hintayin. Ang aking makapangyarihang kamay ang kikilos at malalaman ng lahat. Eto na, malalaman ng lahat na ako, ang Diyos na lumalang ng langit at lupa, ang siyang inyong tagapagtanggol. Wow, di ba? Ang ganda naman ng promise ng Lord na yun. No? Tayo yung tagapag, ay siya yung ating tagapagtanggol. At yan yung patuloy natin ipanalangin, no? Ipanalangin natin yung bansa natin, uh, ipanalangin natin ang ating presidente, at ipanalangin natin na ipagtanggol tayo ng Panginoon. Yan. Na lumalang ng langit at lupa. So, yan po. Yan po yung sinabi niya sa amin kanina. So, yun na po yung naipag-pray namin. Pero let's pray together. Lagi kayong manalangin para sa ating minamahal na bansang Pilipinas. So, ito po ngayon ang inyong Lola. At kung hindi pa kayo subscriber ni Lola Madam, ako po yun, ay mag-subscribe na kayo, mag-like, mag-share, and then uh, press the notification bell para meron kayong notification kapag ako po ay magbagong, may bagong upload. And then also follow, follow me, uh, Gloria Cagastian Villanueva sa uh, TikTok. Ayan. Okay po. So, ito po, ang iniiwan ko sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye!